Bubuksan na namin ngayon ang aming alkansya. Yay! Yay! Ngayong araw guys, samahan nyo nga pala kaming buksan itong inipon namin ni Dugong dito sa aming alkansya. May pinaglalaanan kasi guys kami nitong pera na to, kaya tapusin nyo guys itong video na to kung gusto nyo malaman kung saan namin to gagamitin. So what's up mga kanapadaan lang. So ngayong hapon nga guys, pagkatapos lang namin mag-vlog kaninang umaga ay may gagawin nga pala kami. Kaya nga guys, dali-dali ko si Dugong tinawag dito sa labas para buksan at bilangin itong inipon naming pera sa alkansya. So yun guys, what's up? So yun guys, kakatapos lang namin ano, kakaway lang namin sa pagbablog ni Dugong.
Oh, what's up?
At ngayon dahil malapit na nga guys magpasko, dahil may inipon nga pala guys kami ni Dugong. Sa kada, sal kada sahod namin ay kumakaltas kami para sa bangka at sa palaisdaan namin. Kaya bubuksan na namin ngayon ang aming alkansya. <laughs> Let's go! Ito nga pala guys yung inipon namin ni Dugong. Ayan kung mababasa nyo, para sa bangka at sa palaisdaan. Bawat sahod nga pala guys namin ay bumabawas kami, tiniipon namin. At meron rin nga pala guys kami dito mga barya. Eto oh. So guys! Hey, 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 hey. Puro ano yan guys? Puro ten pesos, twenty pesos, tapos five pesos. Ayan, samahan nyo kami magbukas nito. Let's go! Kaya nga ayun guys, ang una nga pala guys natin bubuksan at bibilangin itong mga barya nating inipon. Ito nga pala guys ay mga ten pesos, five pesos at may mga buo rin guys dito twenty pesos. Tsaka meron din guys dito mga piso. Namulat kasi guys kami ni Dugong sa buhay na talagang kailangan namin mag-ipon. Naaalala ko nga lang guys nung bata pa kami ni Dugong, talagang nagagawa kami ng alkansya. Ang ginagawa naming alkansya guys ay yung sa pulbo, yung bahayan ng pulbo. Tapos nagpaparamihan kami kung ilan yung maiipon namin, pero ang pinakamataas lang guys namin naiipon nasa one hundred fifty lang. So ito guys yung para sa bangka at sa palaisdaan natin. Ito yung mga inipon namin ni Dugong. So guys, lapit tayo. Yay! Yay! Ang dami! Hindi po nalilipad, nalilipad. Yay! Amir!
Ay, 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 ay.
Ah, bilangin natin sila guys kung magkano, ano. Kita nyo yan guys, oh. Kita mo, kita mo dyan. Napakarami yan. Bukod sa mga barya, ayan. Dami ng ating mga naipon. Dito nga pala guys sa inipon naming pera na to, hahatiin namin to ni Dugong kasi guys, ang pangarap nga pala ni Dugong ay maibili ng sariling bangkang motor yung papa niya. Regalo nga pala guys ni Dugong yung bangkang di motor na yun sa papa niya ngayon darating na bagong taon. Simula kasi guys nung maliliit pa lang kami, talaga nagsasagwan lang yung mga tatay namin at yun lang yung ginagamit nila, yung disagwan na bangka. Bilangin natin ano, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty thousand, fifty-one, fifty-two, fifty-three, fifty-four, fifty-five, fifty-six, fifty-seven, fifty-eight, fifty-nine, sixty guys!
Ah, yeah, yeah, yeah. Wala kayo. Salamat. sixty.
sixty thousand itong mga naipon namin na, na itong mga buo na tigwa one K.
Ano nyo?
Magiging kabahagi ko nga pala guys dito sa mga naipon namin eh, ang gagawin ko ay bibili ko ng mga similya ng mga sugpo at mga bangus para sa mga susunod na buwan guys ay marami kaming ipufood trip. So yan guys, natapos na tayo magbilang at eto na nga pala yung mga na, naipon natin.
Ay, tapos na tayo. Ahali mo, ere.
Tingnan nyo guys, ayan o. Sinalansa na namin yung mga naipon namin ni Dugong para sa bangka ni Dugong at sa palisdaan, sa pondo namin sa palisdaan.
Ayan.
Ayan na guys, bale, itong mga one K guys, eh pumatak siya ng sixty thousand.
Ahali mo.
Tapos itong mga barya ay nasa three one, three thousand one hundred. So bale guys, na naipon namin ni Dugong ay sixty-three thousand one hundred. Yay!
Thank you, Lord.
So ayan, bibili si Dugong kasi ng bangka guys this na ngayong katapusan ng December.
Wala.
Pabagong taon niya doon sa tatay niya. Tapos kami, yung iba naman dito na gagamitin niyo para sa akin eh, pondo naman sa palaisdaan para marami kaming food trip. Kaya guys, salamat sa panonood at huwag niyo sana kalimutan share tong video na to.
At mainit. Salamat.
At mamimigay tayo guys ng five hundred Gcash sa mga mag-share nitong video na to.
Libo. Kami mga libo ba sa tumata?
Di ba Dugong?
<laughs> Hey, go, amen.
Amen! Let's go! Bye-bye!
Ahali mo lang.
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>